Good afternoon, guys! Welcome to my vlog. So today, hindi ako pumasok kasi sobrang, sobrang ano, may sakit talaga ako ngayon. So tumawag ako kanina sa busog. Galing ako sa doktor, hindi sa hospital, sa clinic. So diyan ako galing. Tapos pauwi na ako, papunta na ako doon sa aking pangalawang appointment. Ang una kong appointment po is yung galing sa nagpa-check ako sa aking skin, sa aking balat. So nagbayad ako ng $280. Tapos, ang covered sa Medicare nun, yung $80 lang. Tapos ngayon, naman sa ano ko, sa ubo at sa ubo sipon ko sa doktor, <clears throat> covered naman is yung, ang nabayadan ko is $80, tapos binabalik yung $40 sa Medicare. So, dito sa Australia guys, hindi talaga libre ang punta sa mga private clinic unless sa hospital, pero hindi ka naman din pwede sa hospital kasi ang hospital pang emergency lang siya talaga. So dito kailangan kang mag-book ng appointment. So after nito, papunta na ako sa x-rays para x-ray sa aking ngipin para ma-undergo na ako ng braces. So sobrang busy ko ngayon. Wala pa ako masyadong, hindi ako nakatulog kagabi dahil sa mga nararamdaman ko. Ano ba yan? Nung tumatanda na ako, ang dami ko ng sakit-sakit. So, okay guys, see you later. Bye! Buhay Australia ni Australianang Bisaya.